Pa ng tawa. Tinatawanan niya pa yung ah, ah, statement ni ah, kumbaga naaatim niya pang makasama. Tingnan mo ha, paano niya maaatim makasama yung taong bumastos mismo sa tatay niya?
Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
Tingnan niyo, oh, di ba? Tingnan niyo guys, oh. Ako, ganunin yung tatay ko. Hindi ko maaatim samahan yung nang ganun sa tatay ko. Kahit sabihin pa natin na patay na yung tatay ko. Tatay ko yun eh. Ininsulto mo yung tatay ko, yung, yung alaala ng tatay ko. Hindi lang yung tatay ko ininsulto mo. Ininsulto mo yung buhay pa na nanay ko. Ininsulto mo kaming mga anak. Tapos at the end of the day, makikita mo, ikaw- siya pa yung sasamahan? Kadiri. Yun nga eh. Yun nga si Evangeline, dakilang tanga talaga. I mean, pagkatapos, pagkatapos insultuhin yung tatay mo, nakukuha mo pang sumama sa kanya. Diba? Dito, dito makikita natin yung natitira sigurong dignidad. Kung meron pa man, dignidad si Imee Marcos. Ito. Wala na lahat dito. Diba? Kasi kung ako yung kung ako yung anak ni President Marcos, ako yung number one magagalit sa kanya. Kung may insultuhin yung alaala ng tatay ko. Kung ako kaya gumanyan sa'yo, sabihin natin, yun palang ilibing ko na ng buhay ang si ta- tatay mo. Diba? Dapat yung number one siyang, siya nga dapat number one nagagalit dito eh. Eh, hindi ko na, hindi ko maintindihan kung bakit eh. Parang, alam mo yung parang, parang binastos ka na, tuwang-tuwa ka pa. Ininsulto na yung pagkatao mo, ininsulto na yung apelyido yung Marcos, tuwang-tuwa ka pa. Oh.